Kaya't itong mga nananawagan po na sumama yung mga sundalo sa mga rallies o kaya sa mga panawagan nila na ng kudeta, wag na po kayong umasa na ang Armed Forces of the Philippines ay gagawa ng unconstitutional activities or we will not resort to unconstitutional means to bring about change. We will stick to the rule of law at hindi po tayo lalabag dito. Hindi tayo magkukudeta, hindi tayo mag military junta. Dahil ang kawawa po ay ang ating bansa pag ginawa po namin ito. So for this November 16, 17, and 18, ang AFP po ay nakahanda na sumuporta sa ating Philippine National Police so that mapanatili natin yung kapayapaan and the peace and order.
Alright guys, so yun po, napanood niyo po dito si Brawner, yung hepe ho ng Armed Forces of the Philippines. So tingnan niyo po yung kawalang kwentang magpaliwanag ho. Dahil kung magkakaroon daw ng military junta, eh kawawa daw yung bansa. Eh ngayon pa nga lang eh, yung administrasyon ito, kawawang kawawa na ngayong bansa ho natin, matakin nyo. Kung hindi lalabas si Zaldy Co, hindi mapapatunayan yung naging testimony dito ni Guteza. Eh yan, 100 billion pesos, may 25 billion silang kickbacks ho dito. Ano bang ibig sabihin nito? Kaya nga tayo nahihirapan dahil nga po kung saan po, kung itong tulong, itong budget na ito ay para sa taong bayan, ay sila lang ho nakikinabang dito. Ito po ang literal na pinapahirapan ng administrasyon ito ang ating bansa. Kaya mag-isip-isip na ho tayo, mga kabalitaan.